Yung pinasalubungan ka ng kutsilyo, <laughs> sandok, at ito, alarm clock. Alam na alam, pangkusina talaga ako. <laughs> Kaloka. Buti na lang may dates. My favorite. Thank you. Yan. Mamaya gamitin natin to sa pagluluto. <laughs> Salamat po ulit. Ayan, sampulan natin yung kutsilyo na pasalubong sa manggang galing sa Pangasinan. Testing natin kung matamis yung kanilang mangga. Ang bango. Ang sarap ng amoy. Yan, tikman natin. Tikman natin. Ang tamis. Kain po tayo ng mangga. At matalas ang kanilang kutsilyo. <laughs>